Mamimili kami ng mga ano, mga gulay sa Divisoria kasi doon mga fresh tsaka talagang sure na bago and mas mura dahil bagsakan nga doon. Ang problema lang, naka big bike ako. Si Uge naka scooter. Eh dapat sniper gagamitin ko, ang problema wala pa si Bayaw. So ang mangyayari, kailangan kong gamitin na tong big bike. Hindi ko na mahintay si Bayaw. Anong oras na? Alright guys, malapit na tayo sa Divisoria. Nandito na tayo sa Morayta. Ito si Uge, kasama natin, oh. Wala, marami kasi yan eh. Oh, nasa forty kilo yung kukunin namin na gulay yung bibili namin. So ayun, kailangan ko ng tulong ni Uge. Hindi kaya kasi na isang motor lang yan. Hindi ko nga alam kung paano ko ikakarga dito sa big bike mamaya eh. Kasi wala naman talagang kargahan to eh. Buti pa yung kay Uge, ayun. Talagang may maikakarga ka dun sa harapan niya. Let's go! Alright, malapit na tayo sa Divisoria. Gabing-gabi na, no? Trabaho pa rin. Eh, no choice. Kahit ayaw na natin gumalaw, eh, obligado. Morayta na tayo. Daming estudyante dito. Naalala ko nung pandemic, oh. Walang wala ng tao dito. Patay negosyo lahat. Tapos ngayon biglang ano, alam mo yun, bawi, baw, bawing-bawi na yung mga negosyante ngayon ulit. Daming nakaabang doon, no? Pagka nakakakita ako ng enforcer, parang umaano yung puso ko dito sa Manila eh. Parang tumatalon eh.
Right, malapit na tayo. Mabilisan lang to. Bibili lang tayo ng mga gulay. May sipon na naman ako ah. Ganito ako pagka nasasobran sa pagod eh. Alright guys, nandito na tayo sa ano, uh, Divisoria, no. Konting-konti na lang, maghanap lang kami ng parking. And then, alam na, matik, maglalakad-lakad kami para makakita nung uh, gulay. Doon tayo sa maramihan bumili kasi dito talaga bagsakan. So, paano yan guys? Hanap muna kami ng ano, ng parking and then balikan ko kayo pagka nandun na kami sa gulayan, no? Park kami doon banda. Bell pepper, celery, meron. Ayun, ganyan. May malalaki kayong tangkay. Magkano yung ganito? Yung may mas maganda pa kayo dito? sampung kilo. Ha? one twenty, one eighty? Sampung kilo ka lang.
Ayan, salamat ya. Siya nga pala yung nag-assist sa atin, no. Shoutout nga pala kay kuya. In-assist niya tayo. Tinape niya pa, oh. Ayos na yan, di na siguro matatanggal yan, ya. Dito, sticker dito. Ah. Yan. <laughs> Oh, pamigay nyo na dyan. Alright. Ya, salamat ya. Salamat sa pag-assist. Okay. Ayan, okay, sige. Okay, sige, sige. Yeah. Okay, sige. Sige. Whew, pauwi na kami. Grabe, sobrang hirap ng ano namin dito. Sobrang hirap ng kalagayan namin dito. Ang traffic, sobra. Grabe. Lapit na kami sa bahay. Oh. Mas maraming karga si Uge. Uh, malalobat na naman tong ano ko guys, GoPro. Anytime pwede na tong ano, bigla na lang mamatay.
Sige, Jim, salamat.
Pero mas gusto nila slice.
Slice na.
Slice fruits.
Katulad ng
Mga dapat yung mga pakwang pinya, di ba?
sa ha? Kilo, sampung kilo. Tigsa sampung kilo yan. Tapos ayun yung mga dressings. Yan. Akong, yan. Mabilis mapipito, boss, ha.
Ah, sige.
Patingin lang ako ng resibo para ano. Ba-check nga po kung tatlo. Na lang yan. Papalalamove ko.
Mm, kasi may gitas na eh. Kasi gagamitin niya yata ito eh.
So, dalawa lang to.
Oh, wala.
Meron, wala na dyan.
Wala na.
Okay, sige, sige. Sige, sige.